Nagulat ako ng aksidente kung makita si Raymond, aking kababata, sa bahay ng isang kakilala. At makalipas ang ilang araw, mayroon akong natanggap na message at mula iyon kay Raymond. Tulad ko, single siya pero di hamak na mas maganda ang buhay niya kaysa sa akin. Hanggang mangailangan ako ng pera para sa aking paghahanap ng trabaho at kay Raymond ako lumapit. Nakahiram ako ng pera hindi lang isang beses hanggang sa ayaw na niya akong pahiramin dahil hindi ako nakakapagbayad at dahil doon, wala na akong naisip na paraan. Kailangan ko ng pera at si Raymond lang ang alam ko na madali akong makakalapit kaya naman para muli niya akong pahiramin ng pera. Sa aking muling pagpunta kung saan si Raymond nakatira ay hinayaan kong ipasok. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Grade five ako nang mapunta sa isang bahay ampunan. At kung bakit, eh tulad lang din ng ibang kabataan, hindi na kayang pag-aralin ng magulang dahil sa hirap ng buhay. Walang matinong hanap buhay ang aking mga magulang. At ang totoo niyan, recommended lang ako ng aming kapitbahay sa bahay ampunan. Malasakit na baka matulad ako sa aking mga kapatid na maagang nagsipag-asawa. Isa ang aming pamilya sa madalas mapag-usapan kung saan kami nakatira. Mga magulang na madalas mayroong kagalit, lalo na ang aking ama, na nang dahil sa bisyong pag-iinom ay ilang ulit nang nalagay ang buhay sa alanganin. Alam nyo yung ang hirap na nga ng aming pamumuhay. Pero ang ginagawa sa halos araw-araw ang resulta, dagdag pa sa problema. Ang aking buhay bilang estudyante ay pawindang-windang. At marahil ayaw lamang sabihin ng aking mga magulang na hindi nila ako pag-aaralin. Dahil kapitbahay namin ang dahilan kung bakit kahit pawindang-windang ang aking pag-aaral, ay nakaabot ako ng grade five bago ako napadpad sa bahay ampunan. At doon, naranasan ko ang buhay na simula nang ako ay isilang, hindi ko pa naranasan. Sapat na pagkain, kompleto sa maghapon at may dalawang beses pang merienda. Yun nga lang sa dami namin, iba't ibang ugali ang aking pinakisamahan at iba't ibang dahilan kung bakit kami nagkita-kita sa bahay ampunan. Na kung minsan madali at kung minsan naman ay mahirap maunawaan, lalo na ng tulad ko, na ang nasa isip ay maging malaya mula sa aking dating kinalakihan.
Grade five to grade six, dalawang taon akong bata sa bahay ampunan, kasama ang mas mga batang maliligalig. Yung klase ng bata na hindi alam kung paano linisin ang sarili. Yung iba naman, ang trip ay lumayas at hindi pansin ang ganda ng kasalukuyang kinalalagyan. Mga pag-uugali na marahil ay dala ng kung ano ang kanilang kinalakihan na mahirap burahin sa kanilang pagkatao dahil sa mga naranasan. Dito ko nakilala si Kuya Raymond, kuya-kuyahan ng mga mas bata kesa sa kanya. Meron kasing dalawang section o facility sa aking napuntahan na bahay ampunan. May lalaki at may babae. At kung magsama-sama kami ay sa mga araw ng selebrasyon. Nang makagraduate ako ng grade six, nag-aral ako ng high school sa isang kilalang paaralan, sponsored by the Ampunan. Marami kasi ang tumutulong sa kanila para naman makatulong din sa aming mga kapuspalad. At kapag bakasyon, ay bumabalik ako sa bahay ampunan para tumulong sa ilang gawain doon. At sa tuwing uuwi ako sa amin, pag nakikita ko kung ano ang kalagayan ng aking binabalikan, pakiramdam ko ibang tao ako kumpara sa kanila. Nakatapos naman ako ng high school, kaya lang doon na natapos ang aking karera sa pag-aaral. Una na doon ang hindi ako nakapasa sa exam para maging scholar ng school. Sabit sa consideration dahil hindi naman matataas ang aking grado. Wala naman akong sinisisi dahil kasalanan ko din. At sabihin nating nasobrahan ako ng pag-i-enjoy sa buhay. At tuluyan kong iniwan ang ampunan. nineteen years old ako. Maraming nangyari. At ang dala ay ang savings ipon ng community para sa akin. Kasabay ng aking pag-alis sa bahay ampunan ay ang simula ng totoong buhay para sa akin. Sinikap kong bago maubos ang perang nasa aking kamay, na hindi naman kalakihan, dapat ay meron na akong trabaho dahil alam ko na sa oras na maubos ang perang meron ako ay hindi ko alam kung saan ako lalapit. Kahit sa magulang ko hindi ako nag-abot, saka na. Madali na yon pag meron na akong trabaho. Dahil alam ko naman na kung uunahin ko sila, sa huli ay pare-pareho lang kaming mangangamote at ayaw ko ng ganoon. Gusto kong maiba sa kanila. Hindi naman naging mahirap para sa akin ang makakuha ng trabaho. Iba ang panahon noon kesa sa panahon ngayon. Hinangad ko rin ang maregular sa trabaho at sa bawat company na aking mapapasukan, sinisikap kong maging isang mabuting empleyado.
At sa kagustuhan kong maregular at makamit ang safe zone, nahulog ako sa isang pangako. Akong bahala sa'yo, ilalakad kita. At sigurado mareregular ka sa trabaho. Sabay daw kaming mag-iipon para sa aming magiging kinabukasan. Nagkaroon ako ng boyfriend sa unang pagkakataon, isang regular sa company. At dahil sa pakiramdam ko safe ako sa kanya, lahat ng kanyang gusto ibinigay ko, maging ang sarili ko. Hindi ako nagdadalawang isip na sumama saan man niya ako dalahin. Minsan sa boarding house, minsan short time. Kung hindi ako nagkakamali, tatlong buwan akong kota. Para siyang isang laro na iyong kakahumalingan. Tapos ako naman parang iniisip na dapat galingan ko para lalo niya akong mahalin. As in lahat. Kahit hindi ko gusto at nakakasuka. Sige lang dahil willing akong gawin ang lahat. First time ko rin kasing ma-in love, kasama na doon ang pagiging practical dahil mareregular ako. At siguro nga, kahit magpaka-T A N G A ako, makita ko lang siya na masaya. Pero ang lahat ng kanyang pangako naglaho. Matapos ang limang buwan at ma-end of contract ako sa trabaho. Isang malaking leksyon para sa akin, para matuto at maging wais sa buhay. At ang matindi, dahil nga umasa ako, wala akong naipon, maliban sa huling sahod at back pay na aking inaasahan. Noong mga sandaling iyon, hindi ko alam kung kanino sasama ang loob ko, sa taong nagpaasa sa akin o sa akin na umasa. Balik ako sa simula. Ipon ng requirements, hanap ng trabaho, lakad sa gitna ng sikat ng araw, kasama ang ilan sa mga katulad kong nagbabaka sakali na sa banda-banda riyan ay merong urgent hiring. Hanggang sa ang natanggap kong sahod at back pay ay dahan-dahang nauubos. At nagsimula akong matakot na baka isang araw, isa na ako sa mga taong nanlilimos sa tabing daan, may makain lang. Nakaka-stress. Nagsimula akong magsinungaling makahiram lang ng pera sa kung sino-sinong kakilala. At ang dahilan, kakatanggap ko lang sa trabaho at naubusan ako ng budget. Babayaran ko sa unang sahod. Lahat ng nilapitan ko, lalaki. <laughs> Gamit ang aking itsura, kunting lambing, kailangan ko makipaglaro dahil kung hindi, talo ako. At ayoko nang maulit ang nangyari sa akin. Pinaasa, umasa, nasaktan, nangamote.
Hanggang sa maisipan ko ang humiram ng pera, isang malayong kakilala. Bukod sa sigurado akong makakahiram, ay marami akong naisip na way para mahirapan siya na kanya akong singilin kapag kailangan na niya ang pera. <laughs> Pwede rin nga hindi na ako magbayad. House mother namin dati sa bahay ampunan. Buo na ang aking plano. Kaya lang noong dumating naman ako sa kanila, nagulat ako nang makita ko doon si Kuya Raymond. Ang nangyari tuloy, nahiya akong humiram ng pera. Pero ang plano kong sabihin na meron akong trabaho, nasabi ko. At nang dahil naman doon, ay ako pa ang nahingian ng pabor. Na kapag may hiring daw sa aking pinapasukan, e-refer ko raw yung anak ng dati kong nanay-nanayan sa ampunan. San ko naman siya ipapasok kunyari nga lang na meron akong trabaho? Sa Embornal pwede. <laughs> Kaya ayun, contact number ko ang naiwan. At nagastusan pa ako dahil sa aking naisipan. Pero akalain kong lalapit sa akin ang grasya. Dahil makalipas ang ilang araw, may natanggap akong message at nagpakilalang siya si Kuya Raymond. That time ay wala naman akong plano na utangan si Raymond, di ba na lang noong sinabi niya sa akin na huwag akong mahiyang magsabi kung meron akong kailangan. Baka raw may maitulong siya. At hindi na ako nagpakipot. Sinabi ko na kaya niya ako nakita kung saan kami muling nagkita ay para humiram ng pera. Jobless kasi ako at hindi totoo na mayroon akong trabaho. Kamustahan hanggang sa alamin ko kung saan nakatira si Raymond. Nalaman ko kasi na wala siyang kasama sa bahay. Willing niya akong pahiramin ng pera at sabi ko ako na lang ang pupunta para kako malaman ko rin kung saan siya nakatira. Wala akong plano na jowain si Kuya Raymond. Ewan ko pero di ko siya type eh. Pero meron akong kailangan na meron siya, pera. At hindi ko alam na mahuhulog pala ako sa sarili kong bitag. Noong una okay sa kanya kahit hindi ako nakakapagbayad. Tatlong sunod-sunod yata. Pero noong magpunta ulit ako, parang nagalit pa at hindi raw ako nagsabing pupuntahan ko si Raymond. At ayaw niya akong pahiramin ng pera. Ako naman ay medyo nagpanik dahil pag nagkataon, maglalakad ako pa uwi. Ang layo pa naman, tapos katanghalian pa. O kaya naman one two three sa jeep. At ang iisipin ko yung kinabukasan. Saan ako kukuha ng pang-apply? Kaya ayun, isa lang ang naisipan kong dahilan. Total naman, matagal na rin akong walang dilig. Siguro ko naman sa aking beauty ay hindi niya sasabihin, ayoko, umuwi ka na.
Then ayun at hinayaan ko si Kuya Raymond na ipasok ang kanyang pera sa aking wallet. At sekreto lang namin na may komunikasyon kami at nahiram ako ng pera kay Kuya Raymond. Nakakahiya naman kung malaman ng dati naming nanay-nanayan sa ampunan. One kiyaw is to one. Nakailan din kami kaya naman aabot ng ilang araw na gastusan. At kung sakaling maubos iyon, bahala na kung kailan ang araw na iyon. Ang hirap pala ng ganun. Pakiramdam ko habang ako'y nagsusumikap, para bang lalo akong naghihirap. Naisip ko rin nga minsan na magbenta na lang ng kapirasong karne. I'm sure naman maraming bibili. Lalo na't nasampulan ko na. Konting dribble lang, pera na. Nag-enjoy ka pa. <laughs> Kaya lang, mali eh. Mas lalo ko lang ilalagay sa alanganin ang aking sarili. Hanggang sa pati ang pagtitendera, pinatos ko na. Bagay na sa huli na-realize ko, okay din naman pala. Wala nga lang benefits pero pwede na. Chill lang tapos libre foods pa. Kung minsan talaga kung ano yung gusto natin, kahit anong sumikap di natin makuha. At kung alin yung di natin pansin, yun naman yung madali makuha. Parang pag-ibig lang din, yung gusto mo ayaw sa'yo. At yung ayaw mo, yun naman yung madalas naghahabol sa'yo.